Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para magbigay ng tamang kaalaman o impormasyon sa inyong lahat base sa mga ebidensya na aking nadiskubre sa aking mga personal na eksperimento o di kaya sa aking mga napag-aralan sa pilosopiya, teknolohiya, siyensya, matematika at lalo na sa teolohiya. Partikular po sa usaping may Diyos ba o wala. Tandaan niyo po na rinirespeto ko ang inyong mga paniniwala. Ito po ay inyong karapatan. Subalit, may karapatan din tayo na ibahagi ang mga iba't ibang konsepto o pag-aaral sa relihiyon sa buong mundo upang sa gayon ay magkaroon tayo na at ang ating mga kabataan ng balanseng kaalaman at magkaroon sila ng sariling desisyon sa kanilang sariling mga paniniwala. Dahil ang mga aralin na ito ay hindi itinuturo sa mga eskwelahan sa Pilipinas, ang radio podcast na ito ay naglalayong magsilbi daan na mapagkukunan ng edukasyon para doon sa mga taong nagnanais na palawakin ang kanilang kaalaman o pananaw upang matagpuan nila sa kanilang buhay ang tamang katotohanan at kaalaman. Sa mga naunang episodes, pinatunayan natin na ang Biblia ay galing sa Judaismo. Dinagdag ito ng mga Katoliko at kinopya naman ng mga Islam. Itong tatlong sinaunang grupo na ito ang kauna-unahang tunay na mga relihiyon na sumasamba sa Diyos ni Abraham, Jacob at Moses noon. Kung ang relihiyon mo ay hindi isa dito sa tatlo, malaking posibilidad na ikaw ay pupunta sa impyerno kasi ang sabi sa Galatians 1:8-9, ang mga tao o simbahan na nangangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na naiiba sa aming ipinangangaral, ibig sabihin ang Biblia ng Katoliko, ay susumpain ng Diyos. Tandaan, ang Kristiyano at Katoliko ay magkaiba. Kung ikaw ay Kristiyano at hindi Katoliko, malamang na susumpain ka ng Diyos. Pero hindi pa huli ang lahat. May pag-asa ka pang magbago dahil noong sanggol ka pa lang, ipinanganak ka ng isang ateista. Dahil lang sa tatay at nanay mo, kaya ka lang nagkaroon ng relihiyon.
Sa episode na ito, tatalakayin naman natin ang Dakilang Apostasiya at bakit ang lahat ng simbahan na tumalikod sa Katoliko na tinatawag ngayon ng mga Kristiyano na nagdagdag, nagbawas o nag-iba ng turo sa Biblia ay susumpain ng Diyos. Ito ay nakasaad sa Biblia kung saan ang sabi ni Apostoles Paulo, kung ang salita ng Diyos ay nagbago sa anumang paraan, kahit maliit ito, ito ay hindi na ang tunay na ebanghelyo ng Diyos at ito ay hindi na naglalaman ng tunay na katotohanan. Ano ba ang apostasy o apostasya? Ang Dakilang Apostasiya ay ang panahon kung saan si Jesus at ang kanyang mga apostoles ay mga namatay na. Dahil dito, nawalan na ng pinuno o gabay ang mga taong naniniwala noon sa Diyos at kay Kristo. Ito ay nangyari noong 30 AD, ang panahon na namatay si Kristo, hanggang 100 AD, ang panahon kung saan ang huling apostol na si Juan ay namatay. Ang terminong Dakilang Apostasiya ay galing sa Tesalonica, kung saan binanggit ni Apostol Pablo na magkakaroon ng malawakang pagtalikod mula sa pananampalataya kay Kristo, kung saan ito ay dapat maganap para mangyari ang pagbabalik ni Kristo muli. Dahil sa walang namumuno sa grupo noon ng mga naniniwala sa Diyos at kay Kristo, ang mga miyembro nito ay unti-unting pinagpapatay ng mga emperador ng Roma noon. Sa kadahilanan na ang Kristyanismo ay nakita nila bilang isang banta sa estado ng Roma kung saan tinanggihan nito na sambahin ang paganong Diyos ng Roma at hindi kinikilala nito ang katayuan ng emperador noon na bilang banal o divine. Noong 65 AD, si Nero ay ang unang emperador na gumawa ng batas para patayin lahat ng mga Kristiyano. Tapos noong 85 AD, ito ay naulit sa kamay ni Domitian. At sa mga nagdaan ng mga hari at emperador, at sa mga nagdaan ng mga hari o emperador, ang mga Kristiyano ay pinagpapatay din. Nang naging emperador na si Constantino noong 325 AD, ang persekusyon ng mga Kristiyano ay nahinto sa kadahilanan na ginawa niyang opisyal na relihiyon ang Kristyanismo at pinalimbag niya ang bagong tipan at inutos niya kung ano ang dapat lamang na mga libro ang dapat ilagay sa bagong Biblia o New Testament.
Dahil dito sa kautusan ni Constantino, ang mga doktrina sa Biblia ay nagbago at ang mga turo nito ay naiba sang-ayon sa pilosopiya ng Grego-Romano at ng relihiyon nitong paganismo, ang unang relihiyon ni Constantino. Dahil dito ang orihinal na pananampalataya galing sa Diyos o ni Kristo ay naging kontaminado na o adulterado at hindi na puro hanggang sa ngayon. Ang mga paganong doktrina, mga paganong seremonya at mga paganong practice o gawi ng una nilang relihiyon ay naihalo na sa Biblia. Kagaya ng ang doktrina tungkol sa Holy Trinity, kung saan ang banal na Espiritu at si Jesus Kristo ay dapat maging kapareho ng Diyos Ama. Ang doktrina ng orihinal na kasalanan, kung saan ang lahat ng tao ay nagmana ng kasalanan ni Adan at Eva. Ang tanong, kasama kaya ang mga ateista dito, ang mga heretics at apostates? Ang pagbinyag ng sanggol upang linisin ang minanang orihinal na kasalanan mula kina Eva at Adan sa pamamagitan ng pagbasbas ng banal na tubig o holy water. Ang pagsamba ng mga santo at pagdarasal sa mga ito, ito ay isang paganong pag-uugali. Ang mga paniniwala tungkol sa Birheng Maria ng kanyang walang hanggang pagkabirhen, walang dungis na paglilihi at ang pag-akyat niya sa langit ay mga naidagdag din. Ang sakramento ng Eucharistia, kung saan ang tinapay at alak ay nagiging tunay na katawan at dugo ni Kristo. Ang sakramento ng kumpisal kung saan dapat mo sabihin sa pari ang iyong mga kasalanan. Ang pagbuo ng Apostles' Creed o Nicene Creed. Ang pagdagdag ng 7 kasalanan or 7 deadly sins. Ang pagtatalo kung si Kristo ay dapat tawagin na isang divine o simpleng ordinaryong tao lamang. Ang pagkanta at paggamit ng musika sa simbahan. Ang malawak na otoridad ng Papa sa lahat ng simbahang Katoliko. Ang mga pagbabago na ito ay sumasalamin sa paglihis mula sa orihinal na turo ng Diyos at gawi. Dahil sa mga pagbabago na ito, sa orihinal na salita ng Diyos na dinagdag ng mga tiwaling pari ng Romanong simbahan na may bahid pagano at dahil sa politika, ang mga simbahang Katoliko noon ay nag-umpisang nag-away-away at kalaunan ay mga nagsipaghiwalayan. Itong paghihiwalay ng Griyegong simbahan or Greek Orthodox at sa Latinong simbahan o ang Roman Catholic Church ay tinawag na ang dakilang paghahati o iskima.
Ang Roman Catholic Church ay naging ang simbahan sa kanluran, sa west side, at ang Greek Orthodox Catholic Church naman ay naging simbahan ng silangan o sa east side. Ang simbahan ng Katoliko ay itinayo sa Roma, sa Italy, at ang Orthodox naman ay sa Constantinople, sa Turkey. Dahil sa hindi pagsasang-ayon ng bawat isa sa kanilang mga paniniwala sa Diyos, sa Biblia at gawain, ini-excommunicate nila ang isa't isa. Pero maraming hindi nakakaalam na dalawa ang basilika ng Katoliko. Isa ay nasa Roma at isa ay nasa Turkey. Dahil sa dakilang apostasya, kung saan ang turo at simbahan ni Kristo ay nagbago sa orihinal na turo at simbahan ng Diyos, iba't ibang relihiyon at simbahan ang unting-unting sumibol para ibalik ang orihinal na laman ng Biblia. Ito ang kapanahunan na tinatawag na Reformist Movement, na kumakatawan sa panunumbalik ng orihinal na pananampalataya. Alam natin na ang unang tumiwalag sa Katoliko ay ang Protestante. Sinundan na ito ng Lutheran, Presbyterian, Anglican, Congregationalist, Baptist, Methodist, Mormons, Christian Scientists, Salvation Army, Jehovah Witness, Seventh-day Adventist at ni Iglesia ni Cristo noong 1914 at ang iba pa. Subalit ang mga relihiyon na ito, lahat ng relihiyon na ito na aking nabanggit ay hindi natin masasabing tunay na simbahan ng Diyos. Sa kadahilanan na una, sila ay hindi sumasang-ayon sa pagtuturo ng Katoliko. Pangalawa, sila ay tumiwalag sa simbahan ng Katoliko. Pangatlo, ang mga simbahan na ito ay may kanya-kanyang pagtuturo rin na iba sa orihinal na Biblia. Pang-apat, ang dibisyon sa pangkat ng simbahan ay mahigit na kinokondena ng Biblia, nakasaad sa Corinthian. At panglima, ang mga simbahan na ito ay pawang walang apat na marka ng tunay na simbahan ng Diyos. Sa episode na ito, pinatunayan natin na mula nang namatay si Kristo at ang kanyang mga apostoles, ang Biblia at simbahan ni Kristo ay nalagay sa peligro sa kamay ng mga Romano dahil sa pagsasalin mula sa Hebreo, Griego at Latin, dahil sa mga pakikialam ng mga liderato at pari ng Roma, at dahil sa mga dagdag ng paganong paniniwala, ang mga pagbabago na ito sa Biblia ay isang paglihis mula sa orihinal na turo ng Diyos. Dahil sa apostasya na ito, nagsimula ang reformasyon at restorasyon sa salita ng Diyos. Ngunit kung saan iba't ibang simbahan at relihiyon naman ang unti-unting umusbong at nagproklama na sila ang tunay na mga simbahan ng Diyos.
Sa mga kadahilanan na ito, pinatunayan natin na ang Biblia na ginagamit ngayon ay hindi na busilak at tunay na gawa ng Diyos, kung saan ang bagong tipan ay dinagdag sa lumang tipan. Dahil ang Biblia na ginagamit ng simbahan ngayon ay hindi na ang orihinal na gawa ng Diyos. Ang lahat ng mga gumagamit nito ay susumpain ng matindi ng Diyos ayon sa Biblia. Sa susunod na episode, tatalakayin naman natin ang istorya ng simbahang Katoliko at ano yung apat na marka ng tunay na simbahan ng Diyos base sa Matthew, Acts at Colossians. Sa kabuuan ng ating mga tinalakay sa podcast na ito, mula nung episode hanggang ngayon, pinatunayan natin na walang Diyos base sa mga nabanggit kong ebidensya mula noon. Sa susunod po muli, ito po uli ang inyong Mang Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. <coughs> Paalam. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Atheista ng Pilipinas.